Hello, magandang magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si June at hindi lang po natin palalampasin itong mga iilang senador na baliktad na ang utak. Nauulol na kumbaga. Kagaya po nito ni Erwin Tulfo at ni Tuta Sotto. At marami pong uh, kaguluhan kahapon. Kagaya po ng uh, Marcoleta versus Lacson versus Erwin Tulfo. At dito naman sa plenary, si Jinggoy versus Kiko Pangilinan. At si Padilla versus Erwin Tulfo. Unahin na po natin ito si Erwin Tulfo. Pero mamaya ipapack check natin ha, itong si Sotto. Dahil uh, nahaharap na sa matinding kahihiyan itong taong ito. Uh, unahin po natin si Erwin Tulfo. Maltakin nyo, sinabi niya ito. Pakinggan po ninyo ha.
Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Wrong! <laughs> Mas mataas daw ang taong bayan kaysa sa batas. Napakamali po nun. Kaya sinasabi ko, mukhang baliktad na ang utak nitong imang ilang mga senador na ito eh. Pero inyo, merong sinasabi, palagi nating naririnig ito eh. Ah, no one is above the law. Walang kahit sino na pwedeng humigit pa, maging mas mataas pa sa batas. Tapos sasabihin nitong ulol na senator na ito, ha? Ang taong bayan ang mas mataas kaysa sa batas. At sometimes daw, kailangan nating i-bend ang law. Kailangan nating baluktutin ang batas. Na, naiisip kaya niya yung sinasabi niya? Baka ano eh, baka alam mo yung kung meron silang plano, parang kahit wala na sa proseso, kahit wala na sa batas, babrasuhin nila. Alam nyo yon? Kasi alam naman natin yung tunay na pakay ng mga yan eh. Ang pagdinig sa Blue Ribbon ni Senator Lacson at itong si Tuta Sotto. Alam natin na pinagtatakpan at pinagtatanggol nila ang mga congressman. Dahil ah, kapag itong mga congressman hindi nila pinagtakpan, ang tutumbukin po nito ay si Martin Romualdez. Tama? Yun ang ayaw nila. At kapag natumbok mo si Martin Romualdez sa investigasyon, Pwedeng tumbukin na rin si P B B M. Yan po ang investigasyon noong nakaupo pa si Marcoleta. Kaya ginawa nila ng paraan para mapagtakpan itong tunay, dalawa lang naman eh, ang pinaka-mastermind dyan sa mga korupsyon na yan. Si Romualdez at si P B B M. Hindi ko alam kung sino mas mataas sa kanila. Kasi marami tayong naririnig eh, mas tumitiklop si P B B M kaysa kay Romualdez. Pero sa aking pananaw, yan po ang mastermind. Alam na natin yan. Sila yung nag-aaproba, si Romualdez nag-aaproba doon sa mga in-insert ni Zaldy Co sa House of Representatives. At si Marcos naman, siya yung nag-aaproba sa lahat ng budget. Siya po yung huling pipirma dyan at i-approve niya yung batas na yon. Yung budget po, ginagawang batas yan eh. So, sinong mastermind? Pinaka-mastermind? Yung dalawa. So, ito ngayon, dahil uh, si Tito Sotto, eh, gustong-gusto niya maging Senate President at naiupo siya dyan, eh, yun na yung magiging ano nila, magiging sabwatan nila. Yun na yung condition o commitment ni Sotto na pagtakpan si Martin Romualdez. Kasi pag uh, nailaglag nila o nat natumbok si Martin Romualdez, maaari na rin matumbok si P B B M. Ito namang si Erwin Tulfo, eh alam na alam natin, tuta talaga ito ni Romualdez. Kasi hindi naman magiging ano yan, magiging congressman yan eh. Kung hindi dahil kay uh, Martin Romualdez. <clears throat> Tapos dito naman po kay Sotto, ito'y uh, ano, uh, kinaladkad na sa kahihiyan itong si Sotto, pero parang ano na, parang manhid na. O, ito po yung <clears throat> yung pronouncement niya o statement niya. Ang catalyst dito, yung nabuko sa Marcos administration, administration, ang nangyari tuloy, when you look back, paglingon mo, eh mas matindi pala doon at doon pala nagsimula ang malalaki doon sa twenty sixteen to twenty twenty-two. Ito lang ang dahilan kung bakit nabuko at nabisto. Ito po ay tungkol sa flood control ang sinasabi. Mas malalaki daw ah, ang mga korupsyon noong twenty sixteen at twenty twenty-two. <clears throat> So, pinapatamaan niya dito ang Duterte administration. Pero siyempre hindi natin palalampasin ito. Kaya na-fact check po siya eh. O, ito po yung data ha, real data po ito. O yan. Ito po yung uh, flood control budget mula twenty fifteen hanggang twenty twenty-five kasi yan daw yung iimbestigahan ng I C I. Uh, ten years ago daw. So mag-umpisa tayo sa twenty sixteen. Ito po yung nailaan na budget sa G A A, sixty-four billion. seventeen, oh, twenty seventeen, seventy-two billion, twenty eighteen, one hundred twenty-seven billion, twenty nineteen, bumaba, naging ninety billion, twenty twenty, ninety billion, twenty twenty-one, one hundred one billion. So, uh, uh, twenty twenty-two, ito hati na sila ng ano ng termino dito ni Bongbong Marcos at ni Duterte. twenty twenty-two, one hundred twenty-eight billion. So yan po yung mga budget sa flood control. Sinasabi nga ni Sotto, mas malalaki daw ang korupsyon noong panahon ni Duterte. Eh kung titignan natin ha, itong twenty twenty-three budget sa flood control, naging one hundred eighty-two billion na, samantalang twenty twenty-two, one hundred twenty-eight billion lang yan. And then twenty twenty-three, one, uh, one hundred twenty-eight billion na. At one hundred eighty-two. twenty twenty-four, naging two hundred forty-four ang budget sa flood control. Billion po yan ha. twenty twenty-five, two hundred fifty-four. Eh samantalang nung twenty sixteen, sixty-four billion lang, seventy-two billion, ninety billion. Ngayon, no? Ah, twenty twenty-three, one hundred eighty-two billion, twenty twenty-four, two hundred forty-four billion, twenty twenty-five, two hundred fifty-four billion. Paano masasabi ni Sotto na noong panahon ni Duterte, mas malalaki ang korupsyon? <clears throat> Bago ka makapag-corrupt, kailangan lakihan mo yung budget. O bago ka makapagnakaw ng malaki, kailangan lakihan mo yung budget. Halimbawa sa Department of Agriculture, kung ang budget niya one billion, ilan lang ang mananakaw mo ron? Ipangsusweldo mo pa sa mga tauhan, empleyado sa isang taon, sa loob ng isang taon. At yung mga expenses pa ng, halimbawa lang ha, one billion ng budget, ilan lang mananakaw mo ron? Kung lalakihan mo yung budget, mas malaki ang mananakaw mo. Ganun lang kasimple, uh, Tuta Sotto. <clears throat> Eh, sobrang uh, paninira sa mga Duterte, kaya hindi po natin palalampasin ito. Uh, ano ito? Nauulol na itong taong ito. Tapos dito naman kay ano, kay uh, uh, Kiko Pangilinan.
at uh, versus Jinggoy Estrada, yung statement ni Kiko Pangilinan kung saan parang binubuhay niya yung kaso ng Napoles at uh, sangkot nga dyan si Jinggoy Estrada. Wala man lang, wala man pinangalanan si Kiko, pero alam mo tinutumbok niya si Jinggoy. Siya lang naman ang sangkot doon at siya yung naandoon. <clears throat> Ang sinasabi ni Kiko, eh dapat daw eh hindi na pinalaya yung yung nakakulong na, eh, pinalaya pa ng korte. Ibig niya sabihin, parang ano, parang kini-question niya ang korte. Dapat eh nag-file siya. <laughs> Kung hindi siya sang-ayon sa korte, sabi ni Jinggoy, abogado ka, member ka ng Integrated Bar, parang kini-question mo yung hatol ng ng korte. O pwede mo naman ha-questionin yun, pero isa ka ngang abogado at uh, member ka pa ng Integrated Bar of the Philippines na dapat rumirespeto sa sa mga judge. Sa korte, dapat rumirespeto ka kung ano yung maging desisyon. Ngayon kung may question ka, baka hindi pa yan final, no? Uh, dalhin mo sa Supreme Court, yun ang pinakamaganda. Pero yung questionin mo, magrereklamo ka at uh, baka daw magrally na yung mga tao dahil sa mga sa sa korte at sa ibang judge na mabagal daw kung mag kung maghatol. <laughs> Kung hindi pumapabor kasi yung hatol, uh, ano eh, doon sila ano eh, yung mga dilawan, pag hindi pabor sa kanila, doon sila parang parang nagiging bobo na. Na ano eh, nanggigigil sila eh, sa sobrang gigil nila, galit, nagiging bobo na sila. Kagaya nito ni Erwin Tulfo. Maipagtanggol lang yung kanyang, mapagtakpan lang yung kanyang boss na si Martin Romualdez. Ayan. Nababaliktad na ang pag-iisip. At dito naman nga kay uh, Padilla versus Erwin Tulfo doon sa plenary. Sabi ni Senator Padilla, kapag po hindi natin iginalang ang batas, magkakagulo tayo. Ha? Sabi kasi ni <laughs> gusto niya ba ulitin? O wag na. Sabi ni Erwin Tulfo, wala kaming, wala kang pakialam sa batas. Pwede ba yung sasabihin mo ikaw, ikaw ay isang senador? At nung ikaw ay nanalo bilang senador, di ba, nanumpa ka? Nanumpa ka nung inauguration. Na, meron kang sinumpaan na poprotektahan mo ang batas. Alam ko, uh, may sinumpaan sila tungkol sa batas, di ba?
<clears throat> Parang presidente ka, nanumpa ka, di ba? Sa inauguration mo. Alam ko meron silang, uh, dapat na-research ko pala yung mga sinasabi, no? Pag nanunumpa na. Ah, pero alam ko meron silang sina, sinusumpaan tungkol sa batas. Na poprotektahan nila ang batas at uh, susundin nila ang batas at yung mga gagawin niya ay naaayon sa batas. Dapat ganun eh. So yun yung nire-raise ni Marcoleta eh. Abay, kung makasigaw si Erwin Tulfo eh, do, ayan yung video na yan. Doon yan sa Blue Ribbon Committee. Ha? Sabi niya, mas mataas ang taong bayan kaysa sa batas. Pucha yan. Eh, iba na, ano, iba na utak nito. Mapagtanggol lang si Martin Romualdez at si P B B M. Maipagtanggol lang, mapagtakpan lang. Kaya itong investigasyon sa Blue Ribbon Committee, ang pupuntiryahin na nila si Zaldy Co at mga senador. Pero yung mga congressman, poprotektahan nila. Kasi pag hindi mo pinoprotektahan yung mga congressman na mga nangurakot na yan, pwedeng kumanta yan. Pwedeng ikanta si Martin Romualdez. Eto na. Makukulong na rin ako. Dadamay ko na si ano. Eh kung totoo naman na siya ang mastermind, si Martin Romualdez. Kaya po protektahan nila yung mga congressman. Kita nyo, <clears throat> yung mga Discaya eh ayaw nilang payagan sa Witness Protection Program. Kailangan daw ibalik muna yung mga ninakaw. Ako po'y matagal nag matagal akong nag-tumutok uh, sa mga investigasyon dati nung panahon pa ni Miriam Defensor, panahon nila Joker Arroyo, yan mga magagaling yan eh. Although si Joker Arroyo uh, sumaside sa Dilawan, pero nag-neutral yan eh. Kahit nga uh, panahon yata ni ano ni Gloria na maraming dilawan na senador, pumunta siya ng ano, minority. Bakit bakit kanyo eh dilawan naman siya pero pumunta siya ng minority. Sabi niya, it's not healthy kasi konti lang yung minority. It's not healthy kung wala nang ano, wala nang uh, check and balance. O, kaya ang galing ni Joker Arroyo, ewan ko lang kung ano, kung nagnakaw din yun. Mukhang hindi naman nasangkot sa ano. Na napapanood ko dati na kapag meron silang uh, kinukumbinsi na sumailalim bilang state witness, wala naman sinasabi sila ibalik nyo muna yung ninakaw niyo. Wala, wala sinasabing ganun si Miriam Defensor eh. Ngayon lang tayo nakarinig niyan kay Remulla. Eh kasi nga ayaw nila.
Kapag ayaw, 'di ba? Kapag ayaw, may dahilan. 'Di ba? Pero kapag gusto, may paraan. Ayan, no? Kapag gusto, sabi ni sabi ni Erwin Tulfo, i-bend natin ang batas, baluktutin natin. Kapag may gusto, may paraan. Pa, babaluktutin na lang po yung batas. Sana na ano to, sana naiintindihan nito ng majority ng mga Pilipino na yung kanilang pag-iimbestiga sa Blue Ribbon Committee ngayon ay para hindi tumbukin si Martin Romualdez at si President Marcos Junior Sana yun maintindihan nyo. At pinoprotektahan na rin nila yung mga congressman, baka kumantay ang mga yan. Okay? O, ngayon, ang gugurgurin nila yung mga senador. Pati si Revilla na hindi na senador, natalo nga, eh, idadamay na rin nila. <clears throat> At uh, meron din itong epekto sa twenty twenty-eight election. Alam niyo po ba yon? Uh, kagaya ni Jinggoy, re-electionist yan. Ewan ko si Joel Villanueva kung, uh, kung tapos na yung kanyang termino. At si Bong Revilla, tatakbo uli yan sa twenty twenty-eight bilang senador. Eh hindi po yan ano, hindi pa yan magre-retire. Tatakbo yan. So kung masisiraan mo sila, oh, tuwan-tuwa ang dilawan dyan. Dahil maaring manalo yung kanilang manok na kung sino man yung tatakbo sa twenty twenty-eight bilang senador. Maaring manalo. Kasi wala na yung dalawa. Malakas eh. Malakas po yan si Jinggoy. Si, si Revilla, uh, baka isa yan sa nadaya. <clears throat> Eh, kita mo yung kapatid nila niya si, ano, si Ben Tulfo, hindi nanalo, di ba? Or baka nadaya rin. Kasi may dayaan talaga nakaraang eleksyon eh. So, mas papabor ito kila Tulfo kung masiraan nila si Jinggoy. O, kasi may, may ano sila, may tatakbo sa kanilang kapatid, si Ben Tulfo. At si Raffy Tulfo, eh ano rin yan, re-electionist. O, malaking bagay yun, mabawasan ng dalawa. Revilla, uh, tatlo pala, si Joel Villanueva. Malaking bagay yan na yung mga gusto nilang makapasok sa twenty twenty-eight, eh, <clears throat> maaari, posible na makapasok, manalo. Dahil nga tatlo ang maibabawas. O sino pa sisiraan nila ngayon?
O, sino pa? O, ano yan? Connected yan sa twenty twenty, at twenty, tama, twenty twenty-eight election. Connected po yan. Kaya yung ano, yung mga ginagawa ngayon, hindi lang isang purpose eh. Double purpose, triple purpose. So sana maintindihan po ito ng mas nakararaming mga Pilipino. <clears throat> Eh, wag po tayong pabubudol dahil totoo naman maraming scammer ngayon. Ah, hindi po pwede yung <laughs> uh, <clears throat> magiging tanga na lang tayo. Uh, hindi, hindi po pwede yun. Kailangan ano, medyo talinuhan nyo. At sa online, marami pa rin ng ano, marami pa rin scammer sa text, maraming scammer. Eh, itong mga politiko, mga scam din yan. <laughs> Pero ang mas nakakahiya itong si Sotto. Pinipilit niya na mas maraming corruption sa flood control noong panahon ni Duterte. Paano mas maraming corruption? Eh, yan lang nga yung mga budget noon. At biglang lumobo nung panahon ni Marcos Junior Bakit? Eh, kasi <clears throat> alam nila hindi sila papansinin ni Marcos eh. Hahayaan silang magnakaw eh. Kaya garapala na yung Ghost Project. Parang isandaan yata Ghost Project. Ha? Eh, never po nangyari yun sa Duterte administration. Napakalabo ng utak mo, uh, Tito Sotto, uh, Tuta Sotto. At ikaw ay nauulol na. Alright, hanggang dito na lang. God bless the Philippines. See you next time. Bye-bye.